Hello guys! Welcome back to our channel! Good morning, good morning! So, today is our rest day. Samahan niyo muna kami. So, mag-church kami today. Ayan, luluto muna tayo breakfast. Luto tayo ng champurado. Ito na yun. Galing to sa Pinas guys. Binao namin. Pero meron na bibili nito dito sa mga Asian market. Champurado na premix. Tsaka ito, danggit. Ito pa yung baon namin galing sa Pilipinas. So, ayan, lutuin natin siya. Ayan guys, perfect combo. Champurado at ano bang tawag dyan? Danggit. Tapos, ayan. Ayan, may suka pa ako. Ito yung ginawa ko last time. So, ayan, kain tayo. Morning guys! Breakfast tayo. Champurado and yung ating, ano ang tawag dito, di?
Danggit.
Ah, danggit. Wala pa naman nagre-reklamo sa kapitbahay namin. <laughs> Ayan. Binuksan na lang namin yung mga ito, itong sliding door namin, tsaka yung exhaust. Good morning, Marcus! Kain tayo. So guys, samahan niyo kami. Mag-church tayo ngayon. Bali, andun si Daddy dun sa sasakyan niya, ginamit niya yung car niya kasi
Lola. Lola.
ano siya eh, on call siya today.
Lola. Lola. We're vlogging.
Ayan. So, ayan. Kaya kailangan dalawa yung car namin kasi baka anytime tawagin siya.
Where
At least, ready siya.
where
Andun anak sa kabilang car. Ayan. So, mag-church tayo ngayon. So, samahan niyo kami.
Mom?
Dito na kami. Ayan. Mabilis lang yung biyahe. 10 minutes lang dito sa church namin.
Baba.
Ayan si Daddy. Ayan.
Hi.
Ayan.
Yes, next to no parking sign.
Ayan. So, induction today ni Alona. Excited na kami kasi ano siya, kasama siya sa Pathfinder. Anak, patingin nga ako, anak. Ayan. May mga activities sila. So, ayan. May mga chores siya. Ayan. Ayan. Tapos may mga stickers. Ibig sabihin, nagawa niya na lahat. Tapos magbibigyan sila ng badge mamaya.
Some of the stickers fall off.
Tapos, nag-aaral din sila ng ano, Bible, ganyan. Ayan. Are you excited? Excited ka na po? Ayun, guys.
She didn't ask you.
Yeah. Come here. Just walk with mommy.
This is the day, this is the day that the Lord has made.
Gotta get loud.
All you little children, God is love, God is love.
Bubbles, I like to play with bubbles.
Careful, careful.
Jesus must like pretty because he made the bubbles.
You're good, Jackson?
Bubbles, bubbles, I like to play with bubbles. Jesus must like pretty things because he made the bubbles.
When I rake, rake, I feel very glad when my water pail I take.
I'm gonna rake. Mine.
I like to help my dad when I hoe, hoe, hoe. But it's Jesus who makes my garden grow.
Glad in it and be glad in it, for this is the day that the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord hath made. Sabbath, guys. So, may program sila kanina. Hanggang mamayang hapon yan. Tapos, may bago silang lesson. So, maganda dito kasi yung mga kids, ayan, naka-ano sila, naka separate sila sa, ano, primary, cradle roll, kinders. Alona nasa kinder pa siya. Tapos, ito yung kanilang lesson. So, yan.
So, may mga story sila every week na pinag-aaralan. So, may mga memory verse din sila. So, ayan. So, maganda dito sa church na napuntahan namin kasi, ano sila, marami silang program sa mga bata. So, ayun lang.
No judgment, please, okay? Just let me finish the story. Now, we recently adopted. Have a seat. Thanks, guys. Thank you. Let's give a round of applause to our cat impersonators. Good job.
Out the water, raise up the mountains, we march in the heavens.
Her household. So the Greek term here is talking about a group of people. We don't know how many of them were. Probably.
Ayan ang dessert. So, ito guys, yung aking nakuha. Chia seed and hindi ko alam kung ano yan. Ito, vegetarian. Wala na halos eh. Ayan, mga vegetarian yung sinaserve nila dito guys. So, ayan. Ito yung parang pinaka-potluck namin dito. So, kanya-kanya tong dalang food na vegetarian. So, di kami nakapagdala today eh. Pero, yan, next Sabbath, try ko yung magluto ng pansit na walang ano, pansit na vegetarian. Ang sinasahog ko lang doon is tofu. So, ayan. Ayan. May nakuha na si Daddy eh. So, ayan. Kumuha lang ko fruits. Ayan, dito kami. Kasi gumagawa kami ng props para sa program mamaya.
I want a pie.
Pie?
The pie dessert thing. Ooh, this is a
Ano yan? Chia. Chia seed.
Get the pie thing. Get the pie.
Pinatay niyo ba aircon? Pawisan to.
Hindi ko alam. Baka. Hindi ko pa yung sauce. Sarap to. Tama
Ako hindi mo kinuha.
Ito guys, kain tayo.
And the adventure of all says,
Jesus can help me be obedient, be pure, be true, be kind, be respectful, be attentive, be helpful, be cheerful, be thoughtful, be reverent.
Adventurers. Adventurers. Order off.
Amen. So strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do.
Now, who can tell me what this is? Well, don't tell me what it is. Tell me what.
Jesus will help be choose. I will make courtesy habit both in words and actions. I will look for ways to be nice to people. I will not be rude. Or irritating.
Have Caleb, Mr. Travis is inducting Caleb. Mr. Silas is inducting Romeo.
I have a thank you to our staff. They all work so hard to make it possible.
Yes. Okay, we just want to say thank you to our staff. As you know, Ito guys, ano to, program din to dito sa church. Yung meron silang parang program sa mga bata, adventure, parang Pathfinder siya. May mga task yung mga bata, minsan lumalabas sila, nag-outreach, mga ganyan. Tapos may mga task din sila na pangbahay, tapos nag-aaral din sila ng Bible, mga ganyan. So maganda, maganda itong program nila.
Say cheese. Say squeeze. Thank you.
Say hi!
Adventurers, you are.
Yes!
Dismissed.
Yeah. Hey!
That's a cool camera. That's so cool.
Yeah, thank you. Yeah, hi! Hi.
What you got there, girl?
Oh, it's a vlogging camera.
Vlogging?
Yeah, it takes good quality videos, but it's very Guys, so tapos na yung program. Pauwi na kami. So, ano lang naman to, saglit lang naman. Ayun, may mga Filipino din dito kaming mga kasama. So, ayan. First time kasi ni Alona mag-join dun sa program na yan. Ayan.
Huh?
Ayan. So, kaya nag-induction sila kanina ng Pathfinder.
What? What?
Ayan. So, ayun, swerte tayo guys.
It's my first time.
Hindi natawagan si Daddy.
What?
Pero di natin alam, mamaya baka pwede siyang tawagan.
It's my first time. What?
Ano, induction yun anak eh.
Induction. No, the one that I read.
Yes. Induction cooker. Opo, yung nag-pledge ka, di ba? Ayan, so guys, naghiwalay kami ng sasakyan kasi baka just in case natawagan nga siya. At least, di ba?
Hindi kami maantala sa program. So, dalawang sasakyan na yung dinala namin. Buti naman hindi siya tinawagan. Pero guys, dito pagka
Here.
in-on call ka, kahit hindi ka matawagan, meron silang binibigay.
Here. And there.
Parang hindi ako sure kung magkano, pero sabi ni Daddy mga nasa $5 daw.
Here.
So, okay na yun, di ba? So, hanggang matapos yun, 12 hours yun. So, di ba? Ano na rin yun, malaking bagay na rin. So, ayan yung club nila Alona. Adventurer Club.